Tol, ito na, ito na.
Oh. Ano yan?
Mag-e-exam na tayo next month. Ito yung bago nating quiz. English na naman.
Ay, madali lang yan.
Hirap. Mahirap yan, tol.
Madali.
Alam mo na, ganito na lang gawin natin. Magpatulong tayo dun sa kapatid mong maganda. Crush ko yun eh.
Si Bu?
Bu? Bu ba pangalan nun? Bakit Bu?
Bubu. Bubu yun. Ah, Bubu yun.
Bubo. Na, tawagin mo na.
Ganda lang meron yun eh. Pero hindi yun. Wala yung ganun. <laughs> Madali lang yan.
Magandang matalino.
Kayang-kaya ko yun eh.
Sige na, magpatulong na tayo dun. Crush ko yun eh.
Wag na.
Sige na, tawagin mo na.
Mahina nga utak nun.
Tawagin mo na.
Tira mo ha. Ate! Ate!
Ah, ano yan, bunso?
Kaya mo basahin to.
May matutulong ba ako sa inyo? Ano ba yan, ha?
Oh, tinan, tinan mo.
Et, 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 eto po, ah, sa quiz po namin.
Ikaw ang bahala.
Oh, may quiz kayo? Bakit? May, ano to?
May exam po kasi kami next month eh.
Basahin mo, ate.
Ah, bakit mahirap ba? Saglit ha, saglit, saglit. Ah, alin ba yung babasahin dito? Alin ba dito?
Ito po yung,
Itong B, B O, yan.
B O? Ha? B O? Ano to? J, J, ni, ay, teka, teka ha? Jen, General? Tama ba? Tama ba ang bigkas ko? Tama ba? Ah, General in
yung ano po ata, yung letter B po, yung bu, yung B O U,
B, asan dito? Asan dito?
B O U Q, ay, bu,
U, E.
B, B, ah, buket! Ah, buket! Ano ba tong buket na to? Ha? Alam niyo ba to?
Kasi may mga utak. Ay.
ano, ano po yan?
Tama ba?
Ah,
Ano ba yung buket?
Ate, doon ka na, nakakahiya.
O bakit naman? Mali ba yung basa ko?
Ate, hindi ka na talaga nagbago.
Bakit? Mali ba yung basa ko?
Ang hina pa rin ng utak mo.
Ay, sabi ka naman sa atin. Hindi nga, tingin, patingin nga ako, babasahin ko ulit.
<laughs> ito po, ito po, ito po.
Sige nga, sige nga. Ah, ah. Tama naman. Bokwet. Ah, bukwet.
Bukit.
Ha?
Ate, doon ka na. Nakakahiya lang.
Uy, grabe ka sa akin.
Doon ka na, ate.
Magre-review tayo, pare.
Promise.
Ah, siya,
Oo.
Magre-review tayo.
Sabi ko sa'yo, ganda lang meron yung ate ko eh.
sige, mag...
Uy.
Grabe ka naman sa akin.
Oo nga.
O, sige na, mag-review na nga lang kayo dyan.
Bobo yan si ate. Bata pa kami.
Ate, thank you po.
Ay.
Ah, sige, sige. Bye-bye ha.
Babay.
Galingan nyo, galingan nyo.
Sige pa.
Sige.
Bobo. <laughs> Sabi ko naman sa'yo, bobo yun.
Bukit! <laughs> Bukit!
<laughs> Bukay lang eh. Ay. Parang hindi ko ate yun eh. Nakakaya tuloy sa'yo.
Hindi naman, tol. Ayos lang yan.
Ah.
Normal lang naman yung ganun eh. Sige na, mag-review na tayo.
Ah.
Hoy, Bunso, nasaan na yung kasama mo? Tapos na ba kayong mag-review? Nagluto ako ng merienda niyong dalawa.
Nakakangiti ka pa talaga, ate. Pinahiya mo ako kanina.
Ah, bakit? May nagawa ba akong mali?
Oo, simple lang yun. Parang ikaw lang ang bobo sa pamilya natin eh. Ang tanga-tanga mo. Ah, nakakahiya eh.
Ah, mali ba yung bigkas ko?
Oo.
Tama na.
Pinahiya mo ko, crush ka nung tao. Tapos ngayon nakita niya, tatanga-tanga ka.
Ah, naku, Bunso, pasensya ka na. Eh, nagjajambal kasi yung mga words eh.
Ang basic-basic lang nun, ate. Sobra.
Eh,
Kanino ka ba nagmana, ate? Ampon ka lang yata. Eh, napakatang... Ah, nakaka... Nainis talaga ako, ate. Sobra.
pasensya ka na, Bunso. Ginawa ko naman yung best kong basahin.
Paanong best yun? Bukit! Meron bagang bukit?
Siguro.
Ate? Ang bobo. Paano kita iharap pa sa iba? Umalis ka na nga. Nakakahiya eh. Huwag ka nang babalik. Doon ka na.
Pero may merienda doon na.
Ayoko.
O anak, ikaw na munang bahala dito ha. At kami ni Mara ay magpapacheck up na naman sa doktor.
Bakit parang buwan-buwan na lang po i-check up po si ate?
Ang dami mo naman tanong.
Hindi naman po gagaling yung kabubuhan nan.
Ano ka ba?
Totoo naman po eh. Nag-aaksaya lang po kayo ng pera sa ospital, hindi naman nagaling si ate. Kagaya no, ano, ang bobo pa rin po.
Ikaw masyado kang bata ka.
Eh totoo ma, ang bobo ni ate, hindi nagagaling yun.
A- Alam mo ba kung bakit palagi kong pinapa-doktor yung kapatid mo?
Oh. Bakit po?
Nung bata ka, nahulog ka sa kakulitan mo at kalikutan mo, umakyat ka ng puno ng mangga. Nahulog ka, ang ate Mara mo ang sumambot sa'yo at siya ang napabarog ang ulo.
Totoo po yun?
At hanggang ngayon, ayan, palagi kong dinadala sa doktor kasi kailangan regular ang check-up niya kasi gawa ng ulo niya. Tapos siya pa ang maririnig ko sa'yo. Hindi ka na naawa sa kapatid mo. Salip na magbigay ka ng pagmamahal sa kanya, mag-alala ka dahil palagi kong pinapacheck up. Hindi, sasabihin mo pa yung mga ganyan mga salita sa anak kapatid mo.
Sorry po.
Ay, kung alam mo lang yung pag-aalala ko sa kapatid mo kasi, ayan, hindi ko maintindihan kung kumusta na ba ang ulo niya o ano kailangan ipa-check up. Ay, nako.
Sorry po.
Mara! Mara anak, tayo na nga.
Opo, Nay. Saglit po.
Sorry po. Ate.
Oh, Bunso, diyan ka muna ha.
Ate, sorry.
Magpapacheck up. Oh.
Hindi ko po alam na ano. Sorry po.
Ano ba nangyari? Ano ba nangyari sa iyo? Bakit ka nagsusorry?
Hindi ko po alam yung nangyari na ako po pala may kasalanan kung bakit po kayo ganyan.
Ano ka ba? Ate mo ko, kailangan kitang protektahan. Huwag kang mag-alala. Papacheck up naman kami ni Inay.
Ah.
Sige, mauna na ako.
Pasensya na po ate ha.
Sige.
Mara, bilis!
Opo!